Ito daw yung kape nila, ano? Nila Tristan? Oo, meron. Lapit na kami guys sa simbahan. Falling, giving up. Papasok ba?
Ngayon, magsisimba kami. Um, kasama ko yung friend ko. Pinapasok niya lang yung motor niya na sinakyan namin doon sa may uh, garahe, doon sa may malapit sa o harap ng simbahan, guys. Ayan, habang hinihintay ko siya, uh, nag-video ako sa harap ng simbahan dyan sa may San Pedro Church, bayan ng San Pedro Church. Nags- nagsimba kami dyan, guys. Ayan, Bini, bini-video ko yung loob ng simbahan, guys. Ayan, guys. Ayan, ang daming taong pauwi na yan, guys. Pata patapos na yung uh, patapos na yung misa. Tapos na. Ayan. Tapos na. Ayan, guys. Ang daming taong lumalabas. Ayan, tapos bumili ako ng sampagita kay nanay. Alam nyo ba, guys, uh, I think it's eighty-nine na si nanay, pero malakas pa rin siya. Tinata- tinatanong ko dyan kung ilang taon na siya. At yan, masipag pa rin siya magtinda ng sampagita, guys. Diba, guys? Kaya, kung kaya mo magtrabaho, kaya natin lahat. Kaya si nanay, ang sipag-sipag niya. Taga San Pedro daw siya, guys. Uh, ayan, bumili kami ng uh, fifty pesos ata sa kanya, kay nanay. Mabait si nanay at saka masipag at malakas pa siya. Super ano siya, ayan. Hindi ko na kinuha yung sukli ko sa kanya dahil naawa ako sa kanya. Sabi ko, sa'yo na yan, Nay. Sabi ko sa kanya. Yeah, good.
Hi guys, andito ako ngayon, bibili ako ng uh, fishball at saka kwek-kwek. Anong tawag dito? Kwek-kwek. Yan. Alam nyo guys, ito pa yung paninda ko dati. Ganito, nagtitinda rin ako dati ganito guys. Ayan. Ngayon, bibili ako. Hi ka, ate! So, ito yung may-ari. Guys, masarap ang luto nila dito guys. Puntahan nyo dito sa may San Pedro, malapit sa bayan, ah? Malapit sa parks, malapit sa simbahan ng San Pedro.